Hello mga ka-super, kasari ka-super M M. Good evening, magandang gabi. Time check muna tayo ay eleven p m. So bago tayo mag-closing time, it's yaw-yawan time muna dito sa Rosejam Minimart. At for today's yaw-yaw, meron lang tayong uh, share, no? Kasi doon sa aking vlog about kung paano magtala, paano i-record ang cash flow, yung money in, money out, kung paano kunin yung kita ng tindahan, yung kung paano paikot-ikutin yung kita ng tindahan, paano mag-rolling-rolling ng ating benta, mga ganon. Tapos, sinabi ko pa doon na kung nag-uumpisa ka pa lang, may puhunan ka lang ng ten thousand, dapat hindi mo muna yung gagamitin pang mga expenses. Kailangan merong isa dyan na sa pamilya mo nakatoka para sa mga expenses kasi nag-uumpisa ka sa negosyo, pinaparolling-rolling mo lang yung puhunan hanggat na lumalago yung, yung tindahan, dumadami yung paninda kasi nga hindi mo pa siya ginagamit pang bayad sa mga expenses. Kumbaga, pinapaikot-ikot mo lang yung puhunan sa tindahan mo. Okay, so ngayon may nag-comment, "Madam, paano naman po kung kami ay nangungupahan? Paano naman po kung nagre-rent kami? Saan po, saan po namin kukunin yung upa? Paano naman po kunin yung upa sa kita?" Mga ganon. So, syempre, bibigyan natin ng um, advice yung ating ka-super, no? Hindi ako expert dito, no? Kasi hindi naman ako nagrerenta, no? Pero, kung ilalagay ko yung katayuan ko, no, na magrerenta ko ng pwesto, halimbawa ako, no, uh, um, magrerenta ko ng pwesto sa labas, mga ganun. So, ito yung gagawin ko. Kaya naman, ito din ang i-share ko sa inyo, no? So, halimbawa lang, meron akong ginawa dito, on the spot lang ko, no? Ang rent natin sa pwesto ay ten thousand. Alam nyo, nagtatanong-tanong ako ng rent ng pwesto dun sa labasan, no? Nasa fifteen up nga eh, no? As in, kung gusto mo talaga ng space na malaki, nasa fifteen K up. So, dito lang tayo sa ten K, no? ten K kasi ang bigat na ng fifteen K. Siguro isipin mo, ang dami mo nang i-consider yung kung mangungupahan ka ng fifteen K, no? Dapat talagang mataong-mataong lugar yun at talagang malaki yung benta dun sa lugar na yun. So, ang rent mo sa isang buwan ay ten thousand. So, ito yung gagawin mo. Kasi kung ako ay magre-rent, ito din ang gagawin ko. Halimbawa, yung ten thousand a month na renta mo, i-divide mo na siya sa thirty days. Pag dinivide natin yan, ang lalabas ay three hundred thirty-three point three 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 three. So, i-run off mo na sa three fifty kasi may thirty-one pa tayo minsan, di ba? So, dito na tayo para buo yung itatabi natin. O, so, i-compute mo na kung magkano yung upa mo sa isang buwan at kung magkano yung araw para yung araw na yun, itatabi mo na sa kita mo ng iyong tindahan. So, ngayon, halimbawa dito, Dapat din, kung ikaw ay nagtitinda at nangungupahan ka, ang upa mo ay ten thousand, dapat din ang daily sales mo ay naka ten thousand up din. Okay, hindi pwedeng mag, nag-uupa ka ng ten thousand, ang benta mo lang five thousand below, mga ganon. Dapat ten thousand up talaga kasi hindi lang upa ang babayaran mo dyan. Alam naman natin, magbabayad ka din ng Meralco kung mayroon kang tauhan, kung mayroon kang anong-ano pa na mga bayarin dyan sa tindahan mo, mga ganon. At ha-, kung halimbawa nag si sales ka ng ten K up, no? So, dito sa isang ten K, sa kita mo sa ten percent, meron kang kitang one thousand sa isang araw. I-minus mo na agad yung three fifty para doon sa renta mo. So, araw-araw ka magtatabi ng pangrenta mo para at the end of the month, hindi ka mahirapan. Nakatabi na siya. Oo. At may matitira ka pa naman six hundred fifty doon sa kita mo. Okay? So, syempre dito sa six fifty na to, marami ka pa siguro ile-less dyan, sahod mo sa tauhan mo, kung ano-ano pa mga expenses mo sa tindahan mo, mga ganon. So, ikaw na bahala dyan. Basta ang inaano ko lang is, ihiwalay mo na yung pambayad mo ng upa mula dun sa kita mo sa isang araw. Okay, Duki? Tapos ngayon pa, gagawa ka ng ganito. Tulad sa akin, meron ako ditong isang garapon na nakalagay dito, Buena Mano Ipon Challenge. So, ikaw naman, dahil tinatabi mo araw-araw, maggawa ka ng ganito, ilagay mo naman dito. For rent. Diba? Pambayad ng renta. Ganon. Para araw-araw ka silid ng silid. At the end of the month, wala ka nang problemahin. Dahil nga may pambayad ka na sa upa mo. So, ganun lang, no? At kailangan talaga mag-sales ka ng ten K up kung ikaw ay nangungupahan. Nakakaloka, no? Kasi ang hirap talaga pag may binabayaran kang upa, imbis na yung kita sana sa'yo na, mapupunta pa doon. Pero yung ibang mga kasari sumusugal sa ganun, nangungupahan talaga sila sa labas kasi mas malaki ang kita din naman. Kung mas malaki ang kita mo sa tindahan mo, kung kaya naman ng store ng magbayad dun sa upa, carry bills na. No? Kasi kung talagang mabenta-mabenta, ang renta, chicken feet lang yan. Mm-mm. Pero dito sa atin, dito sa, sa akin, kasi hindi naman ako nangungupahan. So, okay lang sa akin kahit hindi ako makabenta ng ten K up, no? Parang okay lang kasi hindi naman ako nagrerenta. Pero, I see to it na makabenta tayo kasi mas marami pa tayong <laughs> bayarin. Oo, hindi lang sa renta, marami pa. Oo, kasi dito nga, ginaga-, ito, ito, ito yung ating source of income ng tindahan. Kaya gusto pa natin, may goal tayo eh. May hinihita yung target sales na makalagpas pa tayo dun sa quota natin, sa ten K na quota natin, maka fifteen K pa tayo. Mas happy pa sana kung more than that pa, di ba? Pero kung anong ipagkakaloob, Tanggapin din naman natin yun. Maging masaya tayo kasi blessing yan. Maliit, malaki, blessing yan. Pero syempre, bago ka <laughs> sa ten K siguro na benta na yun, magsisipag ka talaga. Sipag-sipag, tiyaga talaga. Oo, ganun lang naman ang diskarte, no, sa buhay. Kung ganun ang mga estado nyo, may mga bayarin kasi talagang kasama yun talaga yan sa buhay natin. <laughs> Yung mga bayarin na yan. Basta importante lang talaga, kumikita pa rin tayo. Huwag tayong halimbawa, sabi ko nga kanina, di ba? Kung bumibenta ka lang ng five thousand, tapos nagre-renta ka ng ten thousand, iluging-lugi ka na, di ba? Sa upa pa lang. So, dapat talaga malaki ang benta mo. Kaya nga ako, bago ko papasukin yung pagrerenta, di ba? Siyempre, kailangan mo na makahanap tayo ng pwesto na talagang malakas, ganun. Yung, yung, yung renta, eh, sisiw lang kumbaga. Oo, walang problema yan. Renta, no problem, ganun. Kasi nga, malaki ang benta araw-araw. Kayang-kayang bayaran ng benta kahit ano pa. Yung, uh, kayang-kayang bayaran ang renta. <laughs> Ganun. Kasi nga malaki ang benta, ganun. Ilan sa ating mga kasarian nagre-rent sa labas, no? Pero hindi sila nagwo-worries kasi malaki ang benta nila. Pero kung maliit, eh, iyak ka na, eh. Diba? Nakakaloka yun. So, yun lang yung aking advice na itabi mo na yung pambayad mo ng renta mo sa kita mo araw-araw. Para at the end of the month, hindi ka na mamomroblema. Kasi baka mag- magastos mo pa yung pera. At, at kailangan din, disiplinado ka. Lagi mong iisipin, may binabayaran tayo. Kailangan din tayo magtipid. Kailangan talaga itabi yung pambayad ng renta. Mahirap na, nako, pag hindi ka nakabayad isang buwan, tapos sunod na buwan, hindi ka na makabayad hanggang mag, lumaki-laki na. Hirap, hirapan ka na talaga makabayad. No? Dapat maging responsible tayo sa mga action natin. Magrerenta man tayo sa ating mga bayarin, nangutang man tayo, maging responsible tayo. Okay, dokie? So, ayan lang. So, bye-bye. Thank you for watching. Love, love, love. Mabuhay.